Pinangkuhan sila maging opisyal ng military.
Yes po.
Magkano na pong kapalit?
170,000 po.
Una po sa akin mga 90, tapos meron din siya hiningi na 50 para daw po gawing 6 months yung sahod ko na wala namang training.
Colonel, meron ho ba kayong miyembro dyan sa Army na ang ranggo ay captain at ang pangalan na Rachel Salinas?
Wala pong nag-exist na name and rank with that particular name na binibigay po sa amin, Senator. Regarding that matter, now, we'll definitely take action on that particular person. We would actually help doon sa mismong na biktima. No?
Kung sa tingin mo maayos kang tao sa amin, ba't nandito kami? Sige, sagutin mo.
Gusto ko nga magpaliwanag kung anong nangyari.
Hindi. Kung maayos kang tao, dapat wala tayo dito.
Parehas tayo. Ginamit ako dito.
Wala kaming pake. Hindi ka nagsabi ng totoo eh. Sir, nagtiwala po kasi kami sa kanila. Tapos po, kung kaharap niyo po, kala mo kung sino matinong tao, hindi namin alam hayop po pala.
Ano bang gusto niyo mangyari?
Magsasampa po kami ng kaso, sir.
Magsasampa po kami.
We can make the necessary validation as for the complaint filed by yung mga victims regarding sa panlolokong ginawa. We can always be validating and we'll be filing necessary complaints for besmirching the name of the organization po.
Ako itutulong sa inyo 101% nasa likod niyo.
Thank you po.
Thank you, sir.
Maraming salamat po, sir. Maraming maraming salamat.
Kayo, bahala sa inyo yung fate ninyo kung saan kayo dadalhin ng tadhana. Okay?
So Major, unahin po muna namin, no, napanood nyo naman po yung video at ito po nga yung mga complainant natin na nabiktima nga po ng nagre-recruit po na maging army daw itong grupo natin na nandito ngayon. So sir, based po doon sa pagkalap natin ng information and balita rin po kasi ni Senator nung last na nakausap itong si Miss Salinas ay nandito daw po siya sa Indang. So gusto rin naming malaman kung nandyan pa ba at mapuntahan po natin ngayong araw.
Para malaman natin kung nandyan o wala, mamaya coordinate tayo sa barangay officials and then pupuntahan natin yung address. Base naman sa mga statement ng complainant natin, ang suspect ay maaaring maging liable for swindling or estafa, including usurpation of authority kung yung mga ebidensya natin ay sasapat. And then, base sa statement ninyo, sinabi ninyo na ikinulong din kayo doon, walang laya, nag-training kayo. Ngayon, kung mayroon kayong complaint sa violation ng illegal detention, maaari natin siyang kasuhan din ng illegal detention.
What if, halimbawa lang, madatnan natin siya dyan at nandyan pa siya dahil wala naman siyang idea na pupunta natin siya ngayon, pwede ba natin siyang madakip na, makuha para mapanatag na rin yung kalooban po nitong mga complainant?
Kaya po inaalam namin yung details ng kung ano nangyari. Inaalam namin yung jurisdiction ng kaso. So, Halos lahat ng sinasabi nyo ay nangyari sa Caloocan except yung nandito kayo na wala kayong laya at sinasaktan kayo. That as part of the training, sabi nyo nga. Siguro kung mag-prosper, kung evidence warrant, pwede nating sampahan ng illegal detention dito, and yung ibang kaso na pwede natin isampa ay doon sa local jurisdiction kung saan nangyari. Kagaya ng itong ang swindling or estafa at saka usurpation of authority.
Thank you so much po, Major. Ngayon pa lang nagpapasalamat na po kami and sana makasama namin kayo today at lahat ng tropa natin para ma-confirm kung nandyan positive ba si Rachel Salinas dito po. Okay, sir. Thank you po.
Thank you, ma'am.
Yan, dito po kami tinira ni Rachel Salinas.
Saan dito banda, ma'am?
Doon po sa looban pa. Pero tumira din po sila dyan sa tindahan dyan. Pero yung pinaka-latest nasa loob po. Nung ano po huli sila dyan eh, nung May 19. May 19 po sila umalis dito. Yung pagkakaalam po namin noon, nandito pa, pero nasa Bicol na pala. Si ate po. Ay,
Magandang hapon po.
Ate, pwede mo bang ituro sa amin saan po itong bahay?
ito pong nasa gitna po. Yun po yung alam namin na nandito siya dati. Dito po kami tinira. Opo, dito po.
So tingnan natin, may tao sa loob, may ilaw eh. Pero tingnan natin kung siya yung nasa loob.
Walang Rachel dyan.
Walang Rachel dyan.
Wala pong Rachel dito.
Sino nang nakatira po dito ngayon?
Kami po, kakalipat lang po namin nung 14 po.
Kailan kayo lumipat? Ano pong pangalan nila, sir?
Allen Paolo Belandres.
Wala kayong kasama diyang Rachel.
Wala po. Tara, dito kayo.
Okay, sige.
Apat lang po kami.
Hindi, may tinatanong lang po kaming tao. Apat kayo? Lahat.
May hinahanap
Sige.
May nahanap na.
lang po.
Minahanap lang kaming tao.
Nakatira kasi dati dito.
Pasensya po kayo at naabala kayo.
Talagang wala na siya dito. So dito kayo tumira, ma'am. Ilan kayo lahat, ma'am, na tumira dito last time?
Ano po kami po, walo kami, tapos po may dalawang bata, tapos silang mag-asawa. Bale, 12 po kami lahat.
Ano bang balita niyo dito, sir? Matagal na ba silang wala? Matagal na bang lumipat?
Kasi noong
Kasi ang last na nabanggit niya ay nandito daw po siya nung sinabi niya kay Senator. Kaya po kami pumunta dito.
yun huling muna kausap namin nung si Kap, eh bali nawawala na nga daw po. Parang may nagsabi po sa kanya na pupunta raw po dun sa lugar noong kanyang bali mapapangasawa dati.
Anong mga months to, sir, na nagsabing wala na siya dito?
Nitong early July din.
So, ibig sabihin, nung nakapunta po kayo ng Raffy Tulfo, malamang wala na po siya dito. Nagsisinungaling na po siya sa atin. Tama?
Opo, wala na po siya dito. Ang sabi po kasi na May 19 daw po, umalis daw po sila dito. Tapos po nung nasa Raffy Tulfo na, nung nasa Bicol pa po kami, nandun na rin po pala siya. Hindi po namin alam.
Pero kasi ang malinaw dun sa radyo, sinabi niya, na, sir, nandito kami sa Indang. Kaya ngayon, Pumunta tayo, nagpasama tayo sa ating mga kapulisan ng Indang. Pero again, bago tayo umalis, meron kang nabanggit na mga taga Bicol na nandoon.
Opo.
Nandito sila. Saan po yung galing sa Bicol?
Sa Bicol, Ken?
Kayong dalawa po, sir, yung nasa Bicol, nung time na naere, hindi po kayo nakapagsabi kaagad na wala na siya sa Indang? Hindi niyo po nakwento kaagad sa kanila.
Hindi po, ma'am, kasi wala pa kami cellphone noon na time, ma'am eh.
Hindi po, ma'am.
Kaya hindi pa kami nakapag-update sa kanila kung saan kami, kung saan lugar kami andun.
Pero alam niyo that time na nasa Bicol na siya, nung nagpatulfo sila.
Yes, ma'am, magkakasama kami, ma'am, ni Salinas, ma'am, yung time na yon.
Anong reaksyon niyo nung sinabi niyang nasa Indang siya, na gumawa siya ng kwentong nasa Indang, nasa Bicol na pala?
Siyempre, ma'am, kami nagalit din kasi nagsabi siya na haharap daw siya tapos ang sabi niya, andito siya sa Indang, ikaso wala pala siya dito. Kaya kaming tatlo nag-usap-usap din kung ano ba dapat gawin, sabi namin, ma'am.
So paano po kayo nakaluwas, sir? Buti pinakawalan niya po kayo.
Bali po nun, ma'am, nag-usap-usap kami na sabi ko sa kanya na luluwas muna ako ng Maynila kasi try ko kumbinsihin yung mga kasamahan ko na baka pwede nila iatras yung kaso. Kaya yun, ma'am, pinayagan kami na makaalis. Sabi niya sa akin, ma'am, na ako daw bahala sa kanya kasi magtitiwala daw siya sa akin kasi para makausap ko daw yung mga kasamahan ko na ano. Eh pagdating ko dito, ma'am, yung time na yun, ma'am, hindi ko pa alam lahat kung ano ba talaga totoo. Eh pagdating ko dito, tsaka ko nalaman yung totoo.
Kumbaga, yung talagang pag pinakawalan ka niya kasi innocent ka that time, sir, wala kayong alam.
Sabi ko sa kanya, ma'am, try ko kausapin yung mga kasamahan ko kasi para makumbinsi ko na iatras yung kaso.
Pero hindi mo pa alam kung ano yung kaso that time.
Hindi ko talaga alam, ma'am, kung ano ba talaga totoo, kung ano ba talaga nangyari lahat. May alam ako pero konti lang, yun lang yun, ma'am.
Pero ngayon na nalaman nyo na, sir, anong masasabi ninyo? Eto na, nilolokot pala tayo, kayong lahat, tayong lahat actually.
Gusto ko lang po sana, ma'am, na mabigyan ng hustisya yung ginawa sa amin, ma'am, ginawa na panluloko sa amin, ma'am, kasi hindi basta-basta yung ginawa sa amin, ma'am, pati pamilya namin, ma'am, naapektuhan po kasi, ma'am.
Ganun din sa akin, ma'am. Sana mahuli na siya para panagutan niya yung kasalanan na ginawa sa amin kasi lahat-lahat naghirap, pati yung mga pamilya namin, lahat-lahat, ma'am, na ari-arian namin. Sinanla namin para magamit lang sa kanya na makapasok daw gamit yung pera. Kaya hirap na hirap talaga kami, ma'am, lalo na yung pamilya namin. Sana mahuli na siya, ma'am, kung saan man siya ngayon.
Ayun, Major, unfortunately, wala tayong nadatnan. Pero ang sabi po, huling nasa Bicol daw. So, paano po kaya ang the best way na gawin natin? Kung ano yung ma-file natin dito sa Indang, sir, and the same way kung makapunta rin kami ng Bicol kung nandun man po siya.
Papa-evaluate ko sa aming investigators yung mga statement ng mga complainant natin, kung ano yung mga appropriate course of action na dapat natin gawin, appropriate charges kung iwarrant ng evidence, tapos kung kailangan yung formal complaint na mag-file tayo sa station, kung dito yon o kung saan mang jurisdiction, gagawin natin in coordination. Siyempre sa inyo po at sa mga complainant natin.
Kung ako sa inyo, sumuko na kayo, humarap na kayo. Kasi hindi lang isang pamilya ang pinadapa nyo, napakaraming pamilya, napakaraming mga ina, mga gulang umiyak dahil sa inyo. At saka, masyado nyo kasing sinaktan din yung mga tao. Hindi na usaping pera din to, usapin na rin ng pagkatao ng mga niloko nyo. Kaya sana sumuko na talaga kayo.
Sir, magandang hapon po, Colonel.
Yes, magandang hapon and we welcome you guys here dito sa headquarters of the Philippine Army dito sa Fort Bonifacio, Taguig City. Basically, you are here at my office, at the office of the Army Chief Public Affairs. And ako rin yung nakausap nyo during that time, no, in-interview ko ni Senator Raffy Tulfo on his program. I was mentioning some of the things na pwede niyong ireklamo at saka pwede nating gawing action. Yes, it is true doon sa mga nabanggit natin na pag-usapan natin na talagang yung ating recruitment is basically free. Wala po dapat tayong binabayaran doon sa mga pag-apply ninyo. Marami na rin may mga other cases kaming mga nai-provide or naitulungan because may mga humihinging kabayaran sa pag-exam, may nagtatanong sa amin minsan kung may mga review centers daw kami, nagpapabayad, assurance of employment. As I have made mention during that particular interview, sabi ko nga, kayo mismo ang gagawa ng paraan kung makakapasok kayo bilang sundalo. Of course, you have to meet the necessary requirements.
Based sa pag-verify niyo, sir, wala talaga. Negative po talaga itong si Rachel Salinas natin.
Unang-una, sagutin ko na kagad yung pinakamadali, yung pangalawa, no? I'll just be getting my military ID. Unang-una, hindi yan tinatago natin yung mga serial number as made mention. In our military ID, naka-specify po dito lahat yung aming data as a source of identification, particularly in the organization. Yung napansin namin po dito, may nakalagay at parang updated siya until 2024, no? Ibig sabihin, active yung kanyang kwan, yung expiry, kasi may expiry date ang mga military IDs natin. May nakalagay dito parang very active at mag-expire next year pa ata or 2024 pa ata yung nakalagay doon. And then at the back, nakalagay din dito, marami kaming comment. Second is wala siyang itong ating barcode. This barcode is very important for us to identify mismo yung data, kung magmamatch ba. Pag in-scan ko siyan, magmamatch yung nakalagay na picture doon kung hindi pineke. And then, yung complete data sheet mo nandoon. At the same time, yung ating adjutant, ang nakalagay doon is the previous pa, which was my former boss, si Colonel Takderas. On that particular date, period, na na-mention, hindi na si Colonel Takderas. It should be si Colonel Marvin Licodini dapat ang nakapirma. So, sa nakikita natin, yung pinakita niyong ID sa akin, mukhang bogus na kagad yun. And then when we try to run the system, ang nakalagay doon, sabi niyo nga, technical sergeant, as I also heard yung kwento ninyo, technical sergeant, and then later on, I think, ilang linggo to nangyari? Taon ba or what? Kahit sabihin natin 10 taon, hindi pwedeng maging kapitan ang isang technical sergeant. Okay, na sinabi niyo yung transition. Meron pa kayo ng unang sumunod na pakilala sa inyo, naging lieutenant na siya.
Na-promote, sumunod, naging kapitan na when you're being faced, no?
Parang isang buwan lang yung pagitan na banggit, Colonel eh. Paano ba yung process pag ganyan, Colonel? Agad-agad ba magiging captain? Gaano katagal ang year?
Unang-una po, ma'am, iba po ang enlisted corps natin at iba din po ang officer corps. So, meron po tayong training for our officers and training for our enlisted personnel. It is based from our qualification examinations. So, if you are qualified to become officers, no, kahit na may sabihin natin meeting all the requirements for the officer corps, doon kayo magsisimula at the rank of second lieutenant. Meron naman po tayo mga enlisted personnel who cross to become officers, but they have to apply. They are qualified for officer program o yung course natin, but they have to apply for it. And then they will still again start with second lieutenant. So kahit na private yan or PFC, qualified sila and then pwede sila maging officer, but they have to apply and meet the quota. Now, for a second lieutenant, that's the lowest rank sa officer corps. Susunod yan, first lieutenant, then captain, and then major, then lieutenant colonel, and then colonel, and then you have the brigadier general, the major general, lieutenant general, and then the general, the four-star rank. Yan yung pinakamataas. Yung time frame mo from second lieutenant to first lieutenant, that would actually involve you 3 years. Because time in grade, meron kang service na dapat or positioning that you have to undergo, no? Kahit pumasa ka na, continuous yung physical and mental development natin program. So, 3 years yan. And then after that, from first lieutenant, that's the minimum. Minimum time in grade that you're required is 3 years. Now, first lieutenant to captain, minimum time in grade is 4 years. So, from captain to major, that's another 7 years. So, wala tayong midnight promotion para sa officers. Sino pa bang gusto magsundalo sa inyo? Taas ang kamay. Okay. Sa qualifications ninyo. Unang-una, baccalaureate degree holder must be an AFPSAT passer. AFP Service Aptitude Test. Yan ang unang-unang exam na ipapasa mo. Doon po magko-qualify if you can qualify for officers or enlisted personnel.
Yes po.
You're natural born Filipino, single with no parental obligation.
Yes po, sir.
Ibig sabihin, you have not sired a child.
Yes po.
At least 5 feet tall.
Yes po, sir.
Pasado tayo doon. Physically and mentally fit.
Yes po, sir.
So, we will not be judged that. You will undergo some process.
Yes po.
At least 21 years old, but not a day older than 27 years old upon oath taking. And mention mo kanina, 32 ka na. So sabi ko, problema tayo doon. Ito po yung part ng requirement natin. And then, with good moral character. So after this initial requirement, papatake pa rin po kayo ng Army Qualification Exam,
Then you will undergo scheduling for your physical and medical exam. So, yung mga sira sa ngipin, titignan yan. Sa mga puso, sa lahat, titignan po lahat yan. Para kang general or executive check-up to know if you're physically fit and mentally fit. Meron tayong mga neuropsychological exams. So, yun po, ipapasa yun. And then we have your physical exams like meron tayong push-ups in a particular minute, sit-ups, and then yung takbo. So, yun ang mga requirements natin. Kaya medyo mahaba yung proseso. Wala po tayong shortcut. You have to undergo all of this process because the Philippine Army only recruits the best of the best.
Eto sir, syempre, isa sa talagang nabanggit na training daw nitong mga ating complainant, sir, ay may sinabi doon, pinaghugas ng pinggan. Ano pa mga ginawa, ma'am?
Pinaghuhugas ng pinggan, pinaglilinis, sir. In the same time, sir, pag hindi namin po nagagawa, binubugbog din po.
Ayun lang. Iba naman yung nangyari sa situation nyo. It's a different training na hindi naman talaga training. Lalo na yung pangbubugbog. Bawal po sa Philippine Army ang mag-manhandle or magbugbog. It's not part of our policy to train our soldiers through hazing and animal treatment.
With that po, Colonel, sa yung mga nabanggit ninyo, and of course, dito sa mga violations na rin or ginawang kalokohan nito ni Salinas, ano po yung mga, malamang mga maikakaso natin, sir, laban sa kanya ng Philippine Army po?
<clears throat> Initially, we are, let me state on here, we have no police function on this one. We can also claim to be the victims na kasamahan yung biktima. And I was coordinating nga, sabi ko, kung nag-report sana yung tao, sana hinold na kaagad so that we could immediately file charges. Because medyo yung violation niya to help out with our counterparts na PNP, actually this is based on Section 1, Article 177 of the Revised Penal Code, no? Yung violation for usurpation of authority and official function. Nagpakilala po siya na opisyal na hindi naman po talaga siya sundalo. That's one. Based on Section 1, Article 316 of the Penal Code, no? Stop our swindling because there was money involved na hindi naman naibigay yung dapat na ibigay sa inyo. Another one, Section 1 on Article 179, the illegal use of uniform. Iba kasi yung ginawa niya, kasi yung pag-usurpation of authority, nagpakilala, gumawa pa ng komo and everything, no? As if he's really in authority. Now, aside from that, nakita po natin doon sa, as evidence, yung photo na pinapakita niya na naka-uniforme siya. Bawal po ang sibilyan magsuot ng uniforme.
How about the live-in partner, sir? Kasi nagsuot din po siya ng military uniform, sir.
Pinagbabawalan po natin yan sa batas. Hindi naman po siya military uniform. This is a, nabibili lang po kahit saan dyan. Pero very clear po itong isinuot niya na isa. Ito po, hindi siya military uniform to. Marami naman makukuha mga Ganyan sa labas, no? But this one, this is the same sa gamit ko with particular patches na nakikita natin. This is in violation of Section 1, Article 179, illegal use of uniform or insignia that the penalty of arrest to mayor shall be imposed upon any person. So, yan yung nakasabi dyan. And yung ginawa niya is tarnishing the image of the Philippine Army. Parang pati kayo, parang sinasabi niyo, ang Philippine Army ay manloloko, hinuhututan kayo ng pera. Wala pong katotohanan because you were all deceived. At gusto rin po sana naming makiisa sa inyo na magreklamo. Ang kailangan lang po natin is ang ating pagkuhan sa PNP with all of these pinakita niyong evidences, which actually this will all suffice for the charges. At kayo po yung magpapatunay nun na ginawa niya. And kaisa niyo po ang Philippine Army tungkol dito. Yung sinabi ko nga kanina that we could help you out is for you to undergo the normal recruitment processing. We will help you out na makapag-apply. And we'll be guiding you. Wala kaming maibigay na mga assurances. But you have to compete. Kayo mismo makikipag-compete for that particular slot na mapasok kayo. Kung kayo kaya karapat-dapat na maging sundalo.
Kailan niyo po ito isasampa, sir? Or paano ba ang pagiging proseso ng pagsampa ninyo, sir?
Unang-una, it's not directly to the Philippine Army kasi yung nangyaring situation. Kung mapapansin natin yung situation nun sa kanila. And then we help out, nakita natin na nagiging masama yung imahe ng Philippine Army. And pag sila po ay nagsampa ng kaso, we can also join up to team up with them to file case against the person. Kaya I was asking kung nag-report ba yung challenge ni Senator, nag-report ba si Rachel doon sa opisina?
Unfortunately, Colonel, hindi siya sumipot that time.
Kasi during that time, pwede na siyang arestuhin.
Kasi sinasabi niya po, sir, sa amin na sisipot po siya ng ngayong Friday, sir, bukas. Paano po yun, sir?
Pwede, that's good. Ipahold, pwede bang ipahold na yan at para masabi na kagad sa police itong mga, we could actually share out sa Pilipino.
Pag
Because unang-una doon, kung he's claiming to be a military, na hindi naman talaga siya military, then kami na magpapatunay na hindi yan sundalo.
Then, pwede na siyang i-hold talaga natin.
Pwede na actually siyang i-hold. Of course, with the assistance of our PNP, who has the police power to do it. No?
So, hopefully bukas pumunta siya para i-coordinate natin kay Colonel kung sinong pwede natin papuntahin din doon na PNP.
Sana nga.
Or pag ganun ba, sir, kung sa Mandaluyong siya or dapat kung taga saan siya?
Actually, kung, siyempre, kung magpa-file kayo ng complaint, no, yung legal procedure naman dahil is to file a complaint, basically, sa ating kapulisan, na ganito yung nangyari sa inyo, para at least yung known addresses, para pag yan po itinignan ng prosecutor's office to file the particular charges, ay magkakaroon po ng meet. And yung claim na to, binigay ko sa inyo, mga violations na to, pwede nyo ireklamo yan.
Kami naman po magpapatunay na hindi siya sundalo. And that will fall part doon sa ating pagrereklamo.
Hopefully nga pumunta siya kasi actually, Colonel, nangangako siya na pupunta daw siya tomorrow at mapakinggan <laughs> ang kanyang side. So hindi natin alam kung ano pa ba ang kanyang palusot pa. So paano ba yan, Colonel?
Ako, in my kwan, I think we have given him a head start to go away. He's just trying to clean herself in social media or with the media, no? Kaya sinasabi niyang ganon. But basically, with all the evidences, wala po tayong yung kinukwento niyang promotion na ganon. Ako po, ilang taon na po ako, almost 30 years na po ako bago ko pa marating ang ranggong colonel. So, ganyan po ang serbisyo natin, hindi po yan magic. Pinaghihirapan po yan. You undergo different trainings, you undergo different positions. So, on her case, na ganun pa, at from technical sergeant, basically itong ID na to, pag yan pa ipapakita niya, peke po yan. Pwede na namin kunin kagad yan, confiscate, pwede na namin subject for the questioning kagad yung tao. And yung PNP po, may pakita nyo yung complaint affidavit niyo po. Mas powerful po yan kasi nakalagay yung kaso. All of these evidences. And then kung we can cooperate with the PNP, pag sinabi niyo po ganito, we can validate yung sinasabi dito na peke po yan. I'm calling all our listeners, no, our viewers. Wala pong bayad ang pagsusundalo, sariling sikap, ang inyong kusang pag-apply at ang inyong kusang pagserbisyo sa bayan, ang mahalaga. Libre po ang lahat.
Ayun. Thank you so much po, Colonel, at least very, ano to, natuto tayo ng maayos.
Sir, thank you for the clarification and the information, sir. Thank you so much, sir, na humarap po kayo sa amin. Salamat po, sir.
As always, basta sinabi ni Senator.
Again po, Colonel Xerxes Trinidad ng AFP natin, in behalf of Senator Raffy Tulfo, thank you so much po for your time and hopefully po, eh, matulungan niyo po kami na mas madiin natin at masampa na ng kasong tuluyan.
Yes.
Itong si Rachel Rebato Salinas, kasama na rin yung kinakasama niyang si Jennifer Nunez. Thank you po, Colonel. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat and always, no?
Pwede siyang makasuhan ng serious illegal detention. At ang pangalawa pa doon, base din sa mga salaysay ng mga complainant, eh, nakita nila na nagsusuot itong si Rachel Salinas ng uniforme ng Army na may ranggo na kapitan. Isa pang nakikita namin may paglabag itong si Rachel Salinas ay yung usurpation of authority. Yung pagpapanggap na isa siyang miyembro ng ahensya ng gobyerno pero hindi pala siya tunay. Kumbaga, yun ay isang panluloko rin para lang makakuha ng atensyon ng ibang tao.
Narinig naman ng mga complainant natin, sir, dalawa yung masasampa nating kaso, usurpation of authority and illegal detention. Dahil nga nabanggit nyo, marami po sa inyo talaga yung kinulong or hindi na napapalabas ni Miss Salinas. And dun sa staff, susunod naman po natin yan sa Caloocan. Okay? So again, sir, maraming salamat po in behalf of Senator Raffy Tulfo sa ating PNP ng Indang Cavite. Thank you po.
Ngayon po nakapag-file na po kami sa Cavite tsaka sa Caloocan. Gusto lang po namin magpasalamat sa lahat po ng namumuo ng Raffy Tulfo in Action. Maraming maraming salamat po at di nyo kami pinabayaan. Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.